Flex ko lang guys, ito pala yung isang malaking advantage pag lalaking plantito kasi yung lalaking plantito guys, nagagawa nila yung mga mabibigat na bagay. Kaysa sa mga babae guys, hindi limitado lang yung ano nila, yung lakas nila sa paggagawa ng mga ganitong bagay. Anyway, sa pagtatanim naman at pag-aalaga ay maaasahan mo talaga ang mga babae. Magandang araw po sa inyo dyan mga kaplantito, kaplantita. Ngayong araw na ito ay susubukan natin gumawa ng isang footpath. So since may nakita tayong lumang bahay na giniba at may natitirang flooring doon, ang gagawin natin ay titibagin natin ang flooring at hahakutin natin dito at gagamitin natin para sa ating footpath na gagawin. So without further ado, samahan niyo ako mga kaplantito, kaplantita. Tara, let's!
Ayan na yung mga nakuha ko guys. Ayan, madami-dami pa to. Ayan, malaki pa siya. Walang problema guys kasi hiningi ko na to sa ano ko, sa ate ko. Ayan yung ate ko. So lumang bahay to na giniba. So tuloy ko na lang mamaya kasi napagod na ako guys. Tsaka hahakutin ko pa to.
Ito nga pala yung ano, yung dati nung hindi pa ako nag-video, ito yung unang-una kong gustong kunin. Gusto ko siyang kunin. Kaya ang ginawa ko, ayan, gusto ko sana siyang hatiin. Kaso malaki-laki kasi guys, masyadong ano, nakakapagod, nanakit yung ano ko, yung mga kasukasuan ko, yung likod ko nanakit. Hindi ko kaya guys. Kaya yung nakuha ko lang, nagpatulong ako sa pamangkin ko at saka sa isang pinsan ko, yung kung nakikita nyo may nakatayo na parang ganito lang din sa may ano, sa ilalim ng bougainvillea. Kinuha ko yun. Dito ko lang din kinuha kasi medyo maliit-liit kasi yun. At saka naputol na. Putol na yun nung pagkakuha ko. Hiningi ko naman sa ate ko at saka sa bayaw ko, wala namang problema. Yan, gusto ko sana siyang kunin kaso nga lang, ayan, ang laki at saka ang bigat at saka ang hirap putulin guys. Siguro sa susunod pag maputol ko yan, kuhanin ko yan at saka gawin kong patungan ng mga halaman doon sa ano, sa aking garden. Sa garden namin ng nanay ko. So ayan guys, nagpalit ako ng outfit para sa paghahakot ng mga pinagkukuha kong ano, flooring, yung chops ng flooring. So ayan guys, samahan niyo ako sa paghakot. Flex ko lang guys, ito pala yung isang malaking advantage pag lalaking plantito kasi yung lalaking plantito guys, nagagawa nila yung mga mabibigat na bagay. Kaysa sa mga babae guys, hindi limitado lang yung ano nila, yung lakas nila.
sa paggagawa ng mga ganitong bagay. Anyway, sa pagtatanim naman at pag-aalaga ay maaasahan mo talaga ang mga babae. Kasi sila matyaga sila at saka hindi sila tinatamad. Hindi tulad ng mga lalaki. Pero lang sa iba guys. Pero ako kasi minsan may panahon talaga na tinatamad ako sa pag-aalaga. Kaya andyan nga yung ate ko, yung nanay ko, at saka yung hipag ko. Pag nakita naman nila na na medyo nakulang sa pag-aalaga yung mga halaman ko, halaman ng nanay ko, is inaalagaan naman nila guys. Ayan guys, maswerte tayo guys kasi may nakuha tayong konkreto, yung pinaglumaang bahay na magagamit natin dito sa pagla-landscape. So ayan guys, binigyan ako ng pamangkin ko ng PVC kasi nagpahanap kasi ako sa kanya baka makakita siya ng ganito. Eh ayan, may nakita siyang lumang PVC. Kaya ang gagawin ko nito is, actually, balak ko sanang medyo matastas pa nito yung mga 6 feet eh. Kasi gusto ko sanang gumawa ng poste para dun sa nasa orchids ng nanay ko. Lalagyan ko kasi siya ng roofing, yung ano lang, yung net lang na roofing. So ayan guys, kung napapansin nyo guys, itong mga malalaki ditong itinabi ko, ang gagawin ko nito, ilalagay ko dito sa sa pathway. Ayan yung nanay ko guys. Ayan, mahal na mahal ko yan. Ayan nanay ko. Ayan.
Hindi pa mga
Yan. Dito ko siya ilalagay. Itong mga to na pinaghahakot ko. Ibaon ko siya dyan sa sa pathway na yan. Ayun, kung napapansin nyo guys, yung nakita nyo PVC pipe doon. Gagawin ko siya ng poste dito guys. Dito. Apat na poste yan kasi lalagyan ko siya ng roofing yung orchids na yan para naman ma-filter yung yung araw na pumupunta doon sa sa orchids natin.
So ayan guys, nakagawa na tayo ng tatlo. Ayan. Ito guys, magandang paraan to para maiwasan natin yung putik kapag tag-ulan guys. So kapag tag-ulan at saka maputik ang daan natin, at least meron tayong maapakan. Maraming maraming salamat sa panonood ng episode na ito. Inaanyayahan ko po kayong subaybayan ang bawat episode ng aking vlog hanggang sa maipakita ko sa inyo ang magiging resulta ng ating ginagawa ng pagpapaganda ng garden para sa aking ina. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, i-hit nyo lamang po ang subscribe button at ang notification bell nang sa ganun ay maging updated kayo sa upcoming videos na i-upload ko. Maraming salamat po.